Binasag na ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang katahimikan kaugnay dun sa mapilit, agresibo at barbaric umano na aksyon ng China Coast Guard laban sa tropa ng Pilipinas na nagsagawa ng humanitarian rotation at resupply mission sa B R P Sierra Madre nitong uh, nakalipas na mga araw, at yan ay uh, matatagpuan nga dyan sa Ayungin Shoal uh, noon pong ikalabimpito ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, ang nasabing insidente ay nagresulta sa matinding pinsala doon sa mga sasakyang pandagat ng Armed Forces of the Philippines, kabilang na ang kanilang mga kagamitan para sa komunikasyon at uh, nabigasyon. Nakunan din ng kamera ang mga tauhan ng China Coast Guard habang nagbabrand o kaya naman ay pinagmamalaki pa ang iba't ibang bladed at matutulis na armas at binabantaan ng mga sundalo na sasaktan ang mga ito. Binigyang diin ni Trinidad na ang pangunahing issue dito ay nananatiling iligal ang presensya at ang mga aktibidad ng China sa loob ng teritoryo na kinabibilangan nga nitong lugar dyan sa West Philippine Sea na nasa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa. Ipinunto pa ng militar na ang patuloy na paggalit uh, uh, at uh, yung pag-uugali ng China Coast Guard ay uh, nagpapataas naman sa tensyon sa West Philippine Sea. Siniguro pa ng militar na magpapatuloy ang kanilang mandato na protektahan ang teritoryo at soberanya ng ating bansa. Maraming mga bansa naman ang nagkundina at uh, yan ay sa ginawang uh, aksyon ng China Coast Guard laban sa tropa ng Pilipinas.
Sa kaugnay na balita mga kabombo at ka-Star Nation, buhos ho ang pagsaludo mula sa mga kapwa sundalo maliban nga sa iginawad na Wounded Personnel Award kay Seaman First Class Jeffrey Facundo ni Armed Forces of the Philippines of the Philippines uh, Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Nabatid na itong si Facundo ay isa nga sa mga sundalong nasugatan matapos ang naging agresibong aksyon ng China sa isinagawang Rotation and Resupply R O R Mission sa Ayungin Shoal, Kamakalawa. Ang Armed Forces of the Philippines Chief nga at iba pang opisyal ng Sandatahang Lakas ay nasa Western Command sa Palawan para alamin ang kondisyon ng mga tropa, partikular na yung mga kasama sa nabanggit na resupply mission. Sa pagbabahagi ni General Brawner Junior, nananatili aniyang mataas ang moral ng mga sundalo at sa katunayan, hindi aniya titigil ang mga ito sa pagtataguyod ng soberanya ng bansa. Samantala, sinabi naman ni Western Command Commander Rear Admiral Alfonso Torres Junior na nasa kustodiya pa rin ng Chinese Coast Guard ang pitong armas ng Philippine Navy. Ito ay nakaraang uh, sumampa nga ang mga Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas at pinagkukumpiska ang mga armas ng ating mga kasundaluhan.
Tumanggi muna silang idetalye ang kanilang plano upang mabawi ang armas na nasa kamay ng China.